Yo, what's up mga kaisla?
What's up mga kaisla?
Good morning!
Good morning!
<laughs> Yun no mga kaisla, nandito kami ngayon sa bahay ng parents ko. Yun nga, sinurprise namin sila. Pumunta kami dito at dito kami magla-lunch ngayon. May dala kaming yan, oh, manok, 45 days. Kaya nagkakatay si Papa Bench ng manok ngayon. Anong luto mo ngayon, Papa Bench?
Sinampalukan.
<laughs> Ay, sinampalukan. Request kayo na. <laughs>
Sinampalukang manok.
Yan mga kaisla, napakasarap ng sinampalukang manok, kaya abangan ninyo. Pero syempre, bago yan mga kaisla, kung bago ka pa lang sa aming channel, i-subscribe mo na yan. <laughs> At yun nga, kung hindi ka pa nakakapindot ng notification bell, pindutin mo na sa ibaba. Syempre yung all, piliin mo na yung all para lagi kang updated sa mga susunod pa naming mga videos. At yon mga kaisla, yan, oh, may hawak akong papel ngayon. Mahaba-haba ang listahan ng utang natin. <laughs> Magsha-shoutout tayo ngayon. At yun nga, uumpisahan ko na bago tayo magpapatuloy. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo mga kaisla. Shoutout nga pala kay Vash Balagtas. Maraming maraming salamat kaisla sa iyong suporta. Kay Arxen TV, kay John Garol, at kay Dave Puli na nasa New Zealand. Kababayan po natin ito na nasa New Zealand ngayon. Maraming maraming salamat kaisla sa iyong suporta. At kay Jay Basco, hello Jay from Pampanga. At kay Kanluran TV from Looc po ito mga kaisla. Meron siyang YouTube channel. Tignan niyo dyan sa itaas. Yan, yan, yan. <laughs> At Cardo Rondida. Yan. Si Josh Natividad mga kaisla, at meron siyang YouTube channel. Paki-subscribe na din po, pakisuportahan na din po ang aming kaibigang ito mula sa Pampanga at sa kanyang daddy na si Daddy Noel. Pastor's Noel's Vlog sa mga plantitas at plantitos po dyan na mahilig sa mga pananim.
Mabangis yan.
<laughs> Ayan, mabangis yan mga kaisla. Sa landscaping, napakaangas sobra. Isa sa mga hinahangaan namin pagdating talaga sa mga pagtatanim ng mga halaman. Hello Daddy! <laughs> Maraming maraming salamat sa suporta ninyo. At kay Kusina ni Miss Kipap. Yan, Kusina ni Miss Kipap. Maraming maraming salamat mga kaisla sa suporta. Kay Ding TV. Pa-shout out daw po sa mga taga Polo.
Cabra Island. Yan. Sa mga taga Cabra Island po, maraming maraming salamat. Sana one time makapasyal tayo dun, no?
Hello. Gusto namin pumunta dyan.
<laughs> Ang problema ay
Malula. <laughs>
<laughs> yun mga kaisla, isa sa pangarap talaga namin, makarating dyan sa Cabra Island. Malapit lang, mga ilang ano lang minutes, di ba? 10 minutes.
Mahirap na kasi ngayon kasi nga <clears throat> bawal at gawa ng pandemic.
Oo. Yun. Pero awa ng Diyos, kung loloobin ng Diyos mga kaisla, after ng pandemic na ito, pupunta at pupunta kami. Magsuka ka man! <laughs> Pupunta pa rin kami.
Lapit nun eh.
<laughs> Lapit lang talaga mga kaisla. Napakaganda ng lugar na yon. Maraming maraming salamat mga taga Cabra Island na ating mga kaisla na naririyan. At kay Aye, ayan. Kay Aye Aguilar na asawa ni Marios. <laughs> Marios Lazarte.
Ayan, shout out.
<laughs> Shout out to you.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa pagsuporta ninyo. At yan nga kay Rans Nobs. Yan. Rans Nobs. Maraming maraming salamat kay Isla sa suporta. Kay Genesis Ginto. Yan, Jen, maraming maraming salamat sa Tropa Pips ni Papa Bench.
Ayan. Tropa Pips. Shout out sa'yo, Brad.
<laughs> Sa aking pamangkin na si Gian De Guzman, hello bebe, shout out to you. At maraming maraming salamat po sa isa nating taga-suporta na nasa New Zealand ngayon, ang pinsan ni Ma'am Josie Vidal, kay Sir Norman Villaluz. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta kahit na nasa ibang bansa kayo. Patuloy niyo pong sinusuportahan ang inyong kababayan. <laughs> Maraming maraming salamat po at sana patuloy niyo po kaming suportahan hanggang sa huli. At yun nga, nakaka-overwhelm yung mga appreciation ninyo, yung mga chat and text na nare-receive po namin. Maraming maraming salamat po talaga. At yun mga kaisla, abangan ninyo yung nilutong sinampalukang manok ni Papa Bench. Yan.
Sarap! Yun na mga kaisla, kami muna ay magpapaalam na. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kung nag-enjoy kayo sa aming video ito, mag-comment lang kayo sa ibaba. At yun nga, kung natikman nyo na ang sinampalukang manok, yun, i-comment nyo sa ibaba kung the best ba at syempre kung paano siya niluluto sa inyong lugar. Maraming maraming salamat muli at inaanyayahan namin kayo na mag-subscribe sa ibaba at pindutin nyo na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa naming mga videos. Maraming maraming salamat. God bless and bye-bye!